Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay dapat ang ano ko ngayon ay magtatanggal ako ng <laughs> mga dry leaves. So ayan, nakapagtanggal na ako ng dry leaves. Ayan, medyo marami-rami din ang natanggal ko. Kaya lang, ang problema, hindi ko pala napindot yung record. So ayun, ulit tayo. And ito nga pala guys, diniligan ko to kahapon. Itong nasa tray na to. Ayan, ito sila. At ito, itong tatlong naka, ano dyan, ayan, nakahilira dyan, diniligan ko din. So, alas kwatro na ng hapon at mainit pa rin. So, dito ako nagtanggal ng mga dry leaves. Ayan. Ito yung tinanggalan ko ng dry leaves at yung ano, hindi ko pa diniligan ito. Ayan, oh, ito, hindi ko pa diniligan. Ito lang yung diniligan ko, itong maliit, ito at saka ito. Ayan, itong dalawa lang ang diniligan ko. So, eto, baka mamayang hapon kapag hindi na mainit, diligan ko din to sila. So, ayan. Ito lang muna tayo. Dito tayo guys. Tingin tayo. I-check natin kasi, ayan, nakainom na sila uli ng tubig. So, last week nagdilig ako. So, after one week, nagdilig ulit ako kahapon. So, isang linggo muna bago ako nagdilig uli. Kasi nga sa sobrang init, mabilis silang matuyo. So, pwede ko naman hindi sila diligan. Kaya lang, kapag sobra kasi silang dry ng mga ilang araw, nagiging prone sila ng mites. Lalapitan sila ng mites. Pamamahayan ng mites yung halaman. So, ayun, nagdilig ako sa kanila. So, ayan. Kapag matagal kasi na, ano guys, na dry yung lupa, doon na mamahay yung mga mites. Kaya, ayun, diniligan ko sila uli para kung baga, merong mang mites ay mawawash out. Ayun. So, ito hindi yan siya mites, kundi, ano, sunburn. Ayan, mga sunburn yan. Na sobrang init kahit meron akong U V cut. Ayan, oh, dinoble ko na. Mainit pa rin siya. Ayan. So, maganda yung ano niya guys, oh. Yung rosette niya. So, lahat ito ay walang pangalan. Maliban lang dito sa may, sa ano, square pot. So, yung square pot ko nga pala, lagi akong tinatanong kung gaano siya kalaki. So, ganyan lang guys, oh. Isipin nyo na lang ganyan siya kalaki. Parang ano, parang mug, coffee mug. Ayan. Ma, ano lang, malaki lang ng konti sa coffee mug. Ayan. Ayan, ganyan guys. So, yan. Ito naman si Pink of Autumn yata. Ayan, Pink of Autumn. Ayan, maganda yung kulay. Ayan, yung kulay niya guys. Ayan. So, maganda yung kulay niya. And, Alin pa ba? Ito, ito, ito. Ito, meron siyang ano, konting silk variegation. Ayan, yung puti-puti guys ay tubig yan. So, yung ginagamit kong pandilig ay tubig poso. Kaya sila pumuputi-puti. Ayan. Ayan. Diba? So, basa pa siya. Ayan. Meron siyang konting silk variegation. Ayan. Shiny kasi yung ano niya, yung dahon niya. Kaya napapansin yung puti-puti. So, ito naman ay wala ding pangalan, kaya lang gusto ko din to. Ayan. Oh. So, plano ko nito guys, napansin ko kasi yung mga dahon niya sa baba ay maliit. So, plano ko nito kapag hindi na masyadong mainit yung panahon namin, tanggalin ko itong mga maliit na dahon dito sa baba. Instead na mag-dry siya, gawin ko na lang siyang leaf propagation para mayroon ako mga extra nito. Ayan. So, yung gawin kong arrangement, yung nasa bukid, ayan. So, nakabili na ako ng malaking pot kasi nga nagre-ready ako na gumawa ng arrangement. So, mainit kasi kaya hindi pa ako nakapunta ng bukid uli. And, ayan din, ito din. Ayan, oh, marak-, di ba maraming ano, ayan, maraming maliit na dahon sa baba. So, ayan. Meron siyang yung line sa dahon. Ayan. And ayaw kong masagi yung ano kasi kapag nasagi sila, nagkakaroon ng ganito. Oh. Ayan, oh. Tapos yung dulo ng dahon niya, yung tip niya. Ayan, para katulad nito, ayan, oh, natatanggal. So, ayaw kong magkasagian sila. Pero, ayun nga, lagi ko silang binubuhat-buhat. Tinitingnan ko sila isa-isa, lalo na pag nagtanggal ako ng dry leaves, ayan. Wala na silang dry leaves kasi tinanggalan ko to sila kahapon. Ayan. So, kanina, ang tinanggalan ko naman dito. Ayan, dito na mga dry leaves tinanggal ko. So, ito kahapon ko tinanggalan, kaya ano na din, sabay dilig na din. So, ayan yung mga itsura nila guys. Ayan. And ito din, oh. Pinky-pinky siya. Yan, kumukulay siya, nagiging pink. So, ito nagiging chubby uli. Ayan, chubby siya uli. So, yan yung mga ano guys. Dandahanin natin para makita ninyo yung forma ng kanilang dahon. So, ito si Real Red. Ayan.
So, yan yung nakalagay dito sa ano, tapos meron ding ano, meron siyang babies. Ayan. So, ibalik natin to. Ito wala siyang pangalan. Pero malaki na siya guys. Ayan. Oh my goodness. Ah, mayroon palang pangalan. <laughs> Ayan, mayroon pala siya pangalan. Ayan. Ayan. Yan yung pangalan niya. So, hindi siya si Echeveria. Ayan. So, magbigat yung ano pot kasi diniligan ko siya kahapon. Ayan. So, nung maliit pa to guys, napaka-colorful. Yan, lumaki na kasi kaya ayan, hindi na sila masyadong makulay. Pero sana pagdating ng ano, ng winter sa amin or next year ng summer, sana makulay sila. Dinamihan ko kasi yung gardening soil. So, yung gardening soil na ginagamit ko na hinahalo ko sa lupa nila ay mayroon ng fertilizer. Kaya ayan, lumaki sila. Instead na kumulay, mas nag-aano sila na lumaki. So, ayan. And pagkatapos natin palakihin, syempre, ang goal na naman natin ay pakulayin sila. Ito, oh, mataba na, oh. Mataba siya uli. Diba? Gusto ko yung ganito mga dahon, yung mga chubby-chubby. So, ayan, tumaba siya. Yung nasa gitna na parang powder, ano yan, yung sa tubig, <laughs> ayan. Yan yung tubig na natuyo. Ayan. Hindi siya mealybugs. Tubig siya na natuyo. Ayan. So, yun yung mga ano guys. Oh, ito din. Oh, ayan oh. Yung parang powder na parang mealybugs tingnan. Tubig yan guys. Yan. So, yan yung mga ano, mga ano sa kanila. Ayan, ang ganda tingnan guys. Oh. Ayan ang ating mga ano. So, ito guys, oh, naglagasan yung mga ano, nagmashi yung mga dahon katulad nito. Ayan, si Sedum Aurora. Ayan. So, nilipat ko siya dito. Galing to doon sa gilid ng aking patungan. Kaya lang yung gilid kasi ng aking patungan, ano, kapag patagilid na yung sunlight, nagiging ano siya, full sun siya. Ayan. So, nilipat ko siya dito para makasilong siya dito sa may U V cut. Kaya ko siya nilipat dito. So, ayan, medyo humupa yung pagkaano niya. So, sobrang init lang pala doon sa gilid kung saan siya nakalagay. Ayan. So, nagkaroon siya ng mga... Dito lang din naman banda. Dito lang kalahati. Pero yung doon dito, ano, okay naman siya. Ayan.
So, ayan, dahil sa sobrang init, nagmamashi. Ayan, nakalbo yung dito banda. Ayan. So, yun lang guys ang ating video for today. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na din ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye-bye!